Ay, oh, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa aking channel. Especially dun sa mga bago, no? Yung ngayon lang tayo napapanood. <clears throat> Baka naligaw lang tong video ko sa feed ninyo. Eh, nandito yung mga batas na maaring discussion sa mga batas na maaring makatulong sa inyo, no? Sa mga legal concerns ninyo, may mga tanong kayo halimbawa, <clears throat> marami na tayong videos dito na nagawa. So, check-check nyo na lang sa mga videos natin. And of course, doon sa mga followers natin, sa mga subscribers natin, magandang gabi sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa nominal damages. Ginawan ko na to ng reel saka short, no? Pero syempre maiksi lang yung ganong format. So ito yung ating long form video para ma-discuss natin ng mabuti to, no? Kung i-discuss natin itong nominal damages na ina-award sa labor case, i-correlate natin ito sa ibang mga topics na importante din gaya ng substantive due process, procedural due process, Article 297, Article 298, no? Authorized cause, just cause, gano'n, no? Kaso ng King of Kings versus Mamac, no? And of course, yung labor code natin. Now, yung topic actually natin, nanggaling to sa question ng isang subscriber natin na nakatanggap daw siya ng sulat, no? Galing sa Nlrc na nanalo daw siya ng nominal damages. So, ang tanong niya, ano ba yon? Well, pag sinabi mo kasing nominal damages, yan yung indemnity na ina-award sa isang complainant na nanalo kapag merong violation sa kanyang procedural due process or statutory due process. Ang statutory due process or procedural due process, ito yung isang aspect ng due process, no? Na may kinalaman lang to sa procedure, no? Kasi pag nagtanggal ka ng empleyado, merong dalawang aspects ng due process yan. Yung substantive aspect, tsaka yung procedural aspect. Yung substantive aspect, basically, ito yung grounds kung bakit. Parang tinatanong, why? 'Di ba? Bakit mo tinanggal? Ano ang rason? 'Di ba? So, Itong procedural due process naman or statutory due process, ito naman yung how, paano mo tinanggal, di ba? So, itong nominal damages, walang kinalaman to sa kung tama o mali ang pagkakatanggal sa empleyado. Ang pinag-uusapan dito ay kung nasatisfy ba yung how, paano mo tinanggal. Kasi may requirements ang batas tungkol dyan eh. Pag hindi mo na-satisfy requirements ng batas, yung how, hindi mo na kumpleto yan, liable ka kung ikaw yung employer sa pagbayad ng nominal damages. Indemnity. No? Okay, so para maintindihan natin mabuti yan, balikan natin yung concept ng substantive due process. Di ba sabi natin, substantive due process, yung grounds. Bakit? Bakit mo tinanggal? No? Sa batas natin, dalawa ang pwedeng dahilan kung bakit mo tinanggal. No? Una, may kasalanan kasi siya. Pangalawa, wala siyang kasalanan pero dahil sa sitwasyon ng negosyo, dahil sa health niya, eh, kailangan siyang tanggalin. No? Yun ang authorized cause. So yung may kasalanan siya, ang tawag doon just cause. No? Sa Article 27 ng Labor Code yan. Yung wala siyang kasalanan, dahil lang sa negosyo, dahil sa business condition, situation, ito yung authorized cause sa Article 28. Ngayon, pwede rin siyang tanggalin dahil sa may malubha siyang sakit, no? Na delikado na para sa sarili niya or delikado para sa mga kasamahan niya sa trabaho. Ito yung Article 299, yung termination due to incurable disease. Ngayon, ang empleyado, assuming, no, na tinanggal na nga siya, ang tanong, paano ba siya tinanggal? Yung how. Yung batas natin sa kaso ng King of Kings Transport Incorporated versus Mamac, nag-lay down ng mga procedure. Actually, yung mga procedure na nilagay niya dyan, nakabase rin yan sa implementing rules and regulations ng Labor Code. So, essentially, galing din sa Labor Code. No? Ang sabi ng ating Labor Code na kailangan daw i-observe yung due process, ample opportunity to be heard. No? In-interpret naman ngayon ng ating implementing rules and regulations yan na dapat may notice, dapat may hearing, no? Ample opportunity to be heard. And then merong notice of dismissal. Ngayon, in-expound yan doon sa kaso ng King of Kings Transport Incorporated versus Mamac. Sabi doon, kapag ka tinanggal ang isang empleyado for just cause, kailangan makumpleto yung Two notice rule. Ano yung two notice rule? Ang unang notice doon, yung notice to explain or yung NTE. Ang pangalawang notice doon, yung notice of dismissal. Ngayon, take note, dapat itong notice to explain, particularized dito yung offenses na nagawa daw ng empleyado, di ba? Ano yung charges sa kanya? And only yung mga nakalagay lang na charges dyan sa NTE, yung ilalagay doon sa notice of dismissal. Kasi kung hindi, magkakaroon ng failure of to observe the procedural due process. Mananagot, magkakaroon ngayon ng liability to pay indemnity in the form of nominal damages. Ngayon, sa kaso ng Perez versus PTNT, sinabi dyan na hindi naman kailangan merong hearing talaga na nangyari, no? Kasi kung hindi naman nakalagay sa Code of Conduct na required ang kanilang hearing, pwedeng hindi na talaga magkaroon ng actual na yung harapang hearing ng gano'n, ano? Kasi ang sinabi lang naman doon ng batas ay ample opportunity to be heard unless requested by the employee in writing na mag-conduct ng hearing sa kanya. O, ngayon, virtual, pwede naman. Basta nagkaroon ng hearing yung pagdinig. No? Pero kung walang nakalagay ng ganun, pwedeng nabigyan na siya ng pagkakataon, opportunity to be heard. Sumagot dun sa notices, okay na, no? Or napadala ng notice to explain, no? Ngayon, yung notice tsaka hearing na yan, kung nasa handbook yung hearing, ang tawag doon, twin requirements. So in short, pagka dismissal for just cause, kailangan may notice to explain at may notice of dismissal. No? Ngayon, kung required sa handbook, nakalagay doon sa kanilang code of conduct or kung anumang policy yan, basta sinasabi doon na lahat ng itatanggalin for dismissal for just cause ay dapat dumaan sa hearing o conference, then dapat gawin talaga yan. Otherwise, mayroong violation of procedural due process, magkakaroon ng liability to pay indemnity in the form of nominal damages. Pagdating naman sa authorized cause, sa Article 298, ang requirement ng batas natin dyan sa procedural due process ay dapat mayroong 30-day prior notice sa empleyado at 30-day prior notice sa Department of Labor. Basically, our Department of Labor, sinasabi yan, mag-submit lang kayo ng RKS Form 5 sa amin. Kung ano yung ano dyan, may code kung anong klase ng termination yan, meron bang installation of labor saving device, meron bang retrenchment, meron bang redundancy, lalagay mo yung code, mag-fill out ka ng form, lalagay mo dyan yung mga empleyadong tatanggalin, etc. All the other details na kailangan ilagay. No? Ngayon, ganun din pagdating sa termination for on the ground of incurable disease. O dapat meron certification from a competent public health authority that the employee cannot be cured despite 6 months of proper medical treatment. Now, take note, yung competent public health authority, ito dapat yung doktor na public doctor, so public hospital, yung gano'n, ano, sa Na nag-certify based dun sa kanyang field of practice. Kung halimbawa, eh, sakit sa puso ang problema ng empleyado, dapat cardiologist na mag-certify na hindi na siya gagaling despite 6 months of proper medical treatment. No? Knock on wood, pero dapat ganun ang magiging requirements. Ngayon, tatanggalin yan siya kapag yung continued employment niya eh, prejudicial na sa kanyang sarili and prejudicial na, ibig sabihin may panganib na rin sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. So yun ang mga procedural due process na kailangan masatisfy. Na kapag hindi nasatisfy yan, eh, doon sa authorized cause, sa just cause, eh, pwede magkaroon ng award si complainant, indemnity in the form of nominal damages. Ngayon, kapag just cause, no, sa kaso ng Agabon versus Nlrc, sabi ng Supreme Court dyan, 30,000 ang indemnity na ini-impose sa employer na hindi sumunod sa procedural due process. Pagdating naman sa authorized cause, ang indemnity dyan ay 50,000 pesos, no? Sa kaso naman ng Jaka Foods versus Pacot. Ngayon, ang ating labor courts, merong authority yan na mag-impose ng ibang amount depende sa kanilang discretion. May mga iba kasing award dyan na lower than those amounts, no? So, ibig sabihin, yun ang parang band of discretion ng mga labor authorities natin sa pag-impose ng nominal damages. Ngayon guys, kung meron kayong mga questions, let me know in the comment box below, no? And then, of course, kung meron kayong clarification, let me know also. And again, I hope na may natutunan kayo dito sa ating discussion. And of course, kung helpful sa inyo to, then share nyo na lang sa inyong mga kakilala, mga kaibigan ninyo, sa mga tao na sa tingin ninyong mga makikinabang dito sa video na ginawa natin, especially doon sa may mga kaso na, no? And of course, thank you very much for watching this video and I hope to see you in my next video. O, kain tayo ng mga pagkaing probinsya, pang magsasaka, no? O senyorita na saging. Ito naman saba. Kape. God bless sa inyo, yung may mga kaso ha, tsaka yung nanalo ng nominal damages. I hope hindi na mag-appeal yung kalaban mo, and I hope may back wages ka na panalunan kasi maliit lang yung nominal damages eh. 50,000 lang yan pag authorized cost. 30K pag just cause. Sa back wages ka babawi. Lalo na kung illegal dismiss from service ka.
See you.